Ah, magandang hapon po mga ka-agri. Ayan, tayo po ay susubok ngayon magtanim po ng ating tinatawag na pechay po, ano? Yan, tayo po ay magsasabog ngayon ng pechay. Ah, ito po ano, ah, dalawang kilo po yung ating sinabog rito. Ayan. Ayan po mga ka-agri, tayo po ay susubok ngayong magtanim po ng pechay. Ayan po yung kasama po natin ano, na Uh, pinaghahatak po natin ng siit para po kahit papano matabunan po yung damo na ay buto na isinabog po natin mga ka-agri. Ayan. Uh, bago po tayo nagsabog ng pechay, nag-spray muna po tayo ng uh, uh, brudan para po uh, umalis po yung mga langgam po, no? Pwede pong humakot po ng buto, no? At sinamahan din po natin ng machete yung ating pong pinang-spray para po uh, yung mga buto na pwedeng maminhi ay mapatay po natin mga ka-agri. Ayan. Nakakapag nakakaisang kilot kalahati na po tayo nasasabog mga ka-agri, ano? Ayan. Ito po yung ating buto ng pechay. Ayan. Ayan. Tayo po ay susubok ngayon na magsabog po ng pechay mga ka-agri, ano? Baka sakali po na tayo ay palarin, uh, dahil po ang pechay po ngayon ay medyo mababa lang po ng onte, ano? Baka pagka umani na po tayo, sana po ay hindi po uh, lumapat po yung ating uh, sinabog na pechay, ano? Sana po uh, paandap-andap lang po ang ulan para po yung pagtubo po ng pechay ay maganda po, no, mga ka-agri. Ayan. Tayo po ay susubok ngayon magsabog ng pechay mga ka-agri. Ayan. Uh, dalawang kilong binhi po ang ating ipapasok dito sa uh, four thousand five hundred square meter mga ka-agri, ano? Uh, sana po palarin po tayo sa uh, may ginagawa natin, ano, na pagsasabog o pagtatanim ng mga gulay para kahit papaano po meron po tayong uh, onting kita para, para, para po sa ating pamilya mga ka-agri. Susubok po tayo mga ka-agri, ano? Ayan. Ayan. Dalawang kilong pechay po ang ating sinabog dito sa ating lupang tinamnan. At ito po ay nagkakasukat po ng four thousand five hundred square meter. Sana po palarin po tayo mga ka-agri na kumita sa tinanim po natin ngayong pechay po, ano? Dahil po nung mga nakaraang buwan talaga pong uh, tumaas po ang dahon at umabot pa nga po ng seventy to one hundred per kilo po mga ka-agri. Sana po kahit po mga twenty to thirty lang po, no, maabutan po natin yung ganung presyo. Kahit papaano po kikita na po tayo mga ka-agri, no? Yan.
Ayan po ang pagsasabog po ng buto ng pechay, oh. Ayan lang po, oh. Hmm. Ayan. Huwag naman pong makapal. Ah, hindi naman po manipis mga ka-agri. Ayan, ganyan lang po, oh. Ito po yung buto natin mga ka-agri. Ayan. Ayan lang po mga ka-agri, oh. Hmm. Ayan, ito po kalawang yan, ano. Ito po yung isang kilo po mga ka-agri, ano. At yung kabila po isang kilo rin. Pero po ang balak ko po ipasok po yung two, two and a half kilos dito kasi parang naninipisan ko po mga ka-agri, ano. Ayan. Ganyan lang po magsabog ng pechay mga ka-agri, oh. Pakasimple lang po. Sana po pagpalain po tayo ng Panginoon na mapaganda po natin, ano. Mapaganda po natin tubo. Uh, maalagaan po natin mabuti para po maging maganda po yung ating uh, tanim na pechay. Sumusubok lang po ulit tayo po mga ka-agri, no. Uh, ganun lang po talaga, sugal lang po talaga sa pagbubukid. Uh, kapag wala ka pong tinanim, wala ka pong aanihin. Kaya tayo po ay ay sumubok uli na magsabog po ng pechay. Yan. Sana po pagpalain po tayo ng Panginoon, na mabigyan po tayo ng magandang ani po, no? Magandang presyo sa ating sinusubok na tanim mga ka-agri. Ayan. Ayan. Ayan lang po ang pagsasabog po ng pechay po, no? Di bali pong manipis, wag lang pong makapal mga ka-agri. Ayan. Tayo po, ang sinabog po natin dito ay dalawang kilo't kalahati mga ka-agri. Ang in-spray po natin na na gamot ay yung machete po, no, pang-control po dun sa mga damong pwede pang tumubo sa sinabog natin pechay. At brodan po na pwedeng uh, umakot ng mga buto kung sakali po uh, hindi po natin na-sprayan mga ka-agri. Ayan. Sana po patuloy nyo pong uh, i-subscribe yung aking YouTube channel po, no, para mas updated po kayo sa mga bago ko pong video ginagawa. Uh, yun lamang po sa araw na to. Uh, sinishare ko lang po sa inyo yung aking